Good morning, mga guys. Maraming salamat sa lahat ng mga bumili. Sa umagang ito, nandito ako sa Bayang Malabon na ito, mga guys. Napakaganda mga tiangge-tiangge dito kasi magpapasko na po. Ilang araw na lang po, mga guys. Ay tayo ay namamahagi na ng mga tasty-tasty na mga kasukian, lahat ng mga kasukian. Yan, mga guys, dito ito sa Bayang Malabon, mga guys, na San Bartolome, mga guys. Ayan po, mga guys, ang makikita natin, magagandang mga paninda, magagandang mga tanawin. Mga guys, araw-araw na mga simbang gabi. Pasensya na kung magalaw ang aking pagbablog dahil ako ay nakabike. Ayan, mga guys. Ito ay mauwi na naman. Tamakuha naman tayong mga panghatid sa mga bahay-bahay na Jollibee tayo. Ayan, mga guys, marami pa ang tumatayo na mga anong paninda na mura lang, 50-50. Ayan, mga ka-guys. Ay, mga ka-guys, Merry Merry Christmas. Shout out sa lahat ng mga makapanood dito. At pakishare at pakisubscribe ang aking YouTube channel, mga ka-guys. Dahil ako, mga ka-guys, kahit walang kita, ako'y tumutulong sa taong mahihirap. Lagi po kong nagtutulong sa taong mga mahihirap kahit di na pinapadaan sa vlog kasi lagi nga pong busy. Kaya makita nyo po, minsan na lang ang upload ng aking YouTube channel dahil po ako'y busy talaga sa aking paglalako ng tinapay na mapadala lang sa probinsya ng aking mga anak at makapagtipon din ng aking dadalhin sa aking pag-uwi para mayroon naman akong mga pasalubong sa kanila, sa lahat ng mga kamag-anakan. Yan, mga ka-guys, full health. Ayan, ang gaganda. Ano na mga PhilHealth dyan. Dito tayo sa Iglesia. Iglesia, ayan o. Iglesia ni Cristo. Ayan, mga ka-guys. Dito tayo sa Spring. Spring, kung mabili kayong mga mantika na Spring, dito yan sa Padilla, Padilla, ano, pabrika. Dito yan sa looban ng Spring. Makikita nyo ang mga mantika ng Spring. Ayan.
Natin dito. Guys, maraming salamat. Ang pinapasalamatan ko na mga bumibili at nagsusuporta sa aking YouTube channel kahit na pangit man sa inyo, at least nagsusubscribe pa rin kayo. Malaking pasalamat na sa akin yun. Ayan mga guys, kaya ako ay nagsusumikap araw-araw para makapag-ipon, para maitulong sa lahat ng mga nakikita ko na mga ang mahirap. Yan mga guys. Maraming salamat po. Paki-subscribe at paki-share ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. God bless po sa inyo. Hindi ko na pahaba ang aking mga istorya. Ayan, shout out din sa mga nagsasakripisyo, sa mga naglilinis na to, na pag-asa sa bayan, kahit sila ay ganyan, sila ay nakakatulong. Thank you. God bless.